So ayan guys, kukuha tayo ng tubo dito sa aming tubuhan. Ito. Titignan natin kung matamis. Tubuhan. Ito, oh. Ito yung kukunin natin. So, pang ano na to eh, pang harvest na. Dito, siyempre dito. Ayun. Ba. Aha. Sarap to. Ano? Pwede na pa itanim to eh. Tanim. Tanim natin to no, sa bahay no. Ito, ilalim. Tanong natin mga kay tita kung pwede. Ito yung pure talaga. Tamis to. Ano?
Saan kayo galing?
Matamis pa kaya itong taas? Hindi na.
Hindi na yan.
Ito. Parang matamis pa yun. Itong sa taas ang kunin natin kainin. <laughs> Tamis. Tibay ng ipin ko, di ba?
Pakain ng aso, nakawala na. Bakit? Hindi na eh. Nawala doon adak ng adak.
Tamis. Pure na pure yung lasa niya. Pwede ba ito piga natin tapos ano natin sa kape?
Pwede yan.
Pwede. <laughs> Medyo matigas nito taas eh.
Sa India ata yung ano eh.
Hmm?
Sa India ata yung ginagawang juice. Pinipitpit. Yung katas niyan.
Yes? Itong ilalim tatanim natin. Ito may ano.
Yan, yung puno, matamis.
Yung puno po, o matamis. Ah, puno pala. <laughs> Ito po.
Nakablog yun.
Ito po tita, yung may mga suloy.
Sana pare Tumi na lang.
Yung may mga suloy, yan.
Oo, are, are, are.
Bungasin na sulo, iayos niya kini.
Huwag mo alisin ang suloy. Yan, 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 yan. Yan ang putol niyan. Isa, dalawa, tatlo, apat pala, pare Tumi, ano?
Hindi, hindi.
Ah.
Bakit? Ah.
Oo, dahil nga susuloy pa yung nga pala. Oo, isa. Dalawa.
Apat.
Tatlo.
Dini. Apat na.
Apat nga, oo.
Apat.
Huwag tanggalin yung mata dahil iyan ang susuloy eh.
Hindi tatanggalin yan, hindi nasisibol.
Oo, pag iyan eh, no, wala ka nang sisibol kundi yung dulo na laang. Ganda, no? Kalalaki. Bagong tanim kasi mga suloy na yan.
Kunin mo yung puno kay sayang yun.